So yo, what's up mga ka-rides? Good morning. <laughs> Magandang tanghali. Tanghali na tayo nag-ride. O, bali short ride lang tayo. At sa Antipolo tayo ahon. Para naman solve yung short ride natin. <laughs> Dito tayo sa Sumulong Highway Antipolo. Ayan. Init. Oops, may sasakyan. Whew. At least nakapag-ride tayo. Alright. Dito tayo sa Taktak mga rides. Hindi complete ang Antipolo mo pag di ka dadaan ng taktak. Ayan, daan tayo dito.